Magandang araw mga mag-aaral! Ako po itong muli, si Ginang Rachel Cruz. At ngayong araw ay samahan niyo ako sa isang makabuluhang paglalakbay sa isa sa pinakatanyag na epiko sa panitikang Pilipino, ang Biag ni Lam-ang. Hindi lang natin ito basta babasahin bilang isang kwento. Bagkus, ating susuriin ito bilang isang salamin ng ating kultura, kasaysayan at pagkatao bilang mga Pilipino. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Ano ang epiko? Konteksto sa panitikang Pilipino. Ang epiko ay hindi lamang simpleng kwento. Ito ay salamin ng ating kasaysayan, paniniwala at pagpapahalaga bilang isang lahi. Sa pamamagitan ng mga epiko, naipapasa ang mga aral at tradisyon mula sa henerasyon patungo sa susunod. Ang Biag ni Lam-ang ay partikular na mahalaga dahil ito ay nagbibigay liwanag sa kultura at pananaw ng mga Ilocano na nagpapakita ng kanilang katatagan, tapang, at pagmamahal sa pamilya at komunidad. Bilang bahagi ng ating pambansang panitikan, ang pag-aaral ng mga epiko ay nagpapalalim sa ating pag-unawa sa ating sariling pagkakakilanlan at sa yaman ng ating oral na tradisyon. Dumako naman tayo sa mga detalye sa mga pambihirang kapanganakan ni Lam-ang. Si Lam-ang ay anak nina Don Juan at Namongan. Sila ay naninirahan sa Nalbuan na ngayon ay bahagi na ng La Union. Mula pagkabata, nagpakita na siya ng pambihirang lakas at talino na nagpapahiwatig ng kanyang magiging kabayanihan. Pinanganak si Lam-ang na may kakayahang magsalita agad. Siya mismo ang pumili ng kanyang pangalan at mga ninong. Ang kanyang pambihirang kapanganakan ay nagtatakda ng tono para sa kanyang buhay na puno ng pakikipagsapalaran.
Dumako naman tayo sa mga detalye sa paghahanap niya sa kanyang ama. Ang pagkawala ni Don Juan. Hindi pa bumabalik si Don Juan mula sa digmaan laban sa mga Igorot. Ito ang nagtulak kay Lam-ang na hanapin siya. Ang desisyon ni Lam-ang. Sa edad na 9 na buwan, nagpasya si Lam-ang na hanapin ang kanyang ama. Nagpakita ng maagang tapang at pagmamahal. Pagsisimula ng kanyang paglalakbay. Sa kanyang nakakapagod na paglalakbay, nagpahinga siya at napanaginipan ang ulo ng kanyang ama na nakasabit sa isang poste ng mga Igorot. Nagalit si Lam-ang at pinatay ang lahat ng Igorot, maliban sa isa na pinakawalan niya upang ikwento ang kanyang kadakilaan. Ang paglalakbay na ito ay nagpakita ng kanyang pambihirang tapang, determinasyon, at matinding pagmamahal sa kanyang pamilya. Pakikipaglaban at tagumpay. Ang paghaharap sa mga Igorot. Hinarap ni Lam-ang ang mga Igorot, ang tribong pumatay sa kanyang ama, upang ipaghiganti ito. Lakas at galing ni Lam-ang. Ipinakita niya ang pambihirang lakas at galing sa pakikipaglaban na nagpatunay sa kanyang pagiging bayani. Ang kanyang tagumpay at paghihiganti. Nang malaman ni Lam-ang ang sinapit ng kanyang ama sa kamay ng mga Igorot, nag-alab ang kanyang galit at agad siyang nagtungo sa kanilang nayon. Sa matinding laban, pinatay niya ang lahat ng Igorot, maliban sa isa na kanyang pinakawalan upang ikalat ang balita ng kanyang kapangyarihan at tapang. Ang tagumpay na ito ay hindi lamang paghihiganti para sa kanyang ama kundi patunay din sa kanyang katayuan bilang isang tunay na bayani at tagapagtanggol. Dumako naman tayo ngayon sa pag-ibig ni Lam-ang kay Ines Kannoyan. Ang pagdating sa Kalanutian. Matapos ang kanyang pakikipagsapalaran, nagtungo si Lam-ang sa Kalanutian upang ligawan si Ines Kannoyan. Dinala niya ang kanyang puting tandang at asong kulay abo na naging mahalagang bahagi ng kanyang panliligaw. Sa kanyang pagdating, nakita niya ang maraming manliligaw na nakapaligid sa bahay ni Ines.
Mga pagsubok at pagpapakita ng pagmamahal. Upang mapansin ni Ines, pinatilaok ni Lam-ang ang kanyang tandang na nagpatumba sa kalapit na bahay. Nang tumahol ang kanyang aso, muling tumayo ang bahay. Ito ay nagpakita ng kanyang pambihirang kapangyarihan. Ang papel ng mga hayop. Ang kanyang tandang at aso ay hindi lamang kasama kundi mga instrumento rin ng pagpapakita ng kanyang kapangyarihan at pag-ibig. Nagsisilbing tulay sa pagitan niya at ni Ines. Nandito na tayo sa pagkamatay at muling pagkabuhay ni Lam-ang. Ang trahedya. Kinain si Lam-ang ng isda. Bilang tradisyon, kailangan lumangoy ang bagong kasal na lalaki sa ilog upang manghuli ng isdang rarang na sa kasamaang palad direktang lumusong si Lam-ang sa bibig ng dambuhalang halimaw sa tubig na si Berkakan. Ito ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay, isang hindi inaasahang trahedya. Ang mahiwagang tandang at aso. Nakuha ni Ines ang mga buto ni Lam-ang sa tulong ng isang maninisid at tinakpan niya ito ng tela. Ang kanyang puting tandang at asong kulay abo ay may pambihirang kapangyarihan. Ang tandang ay tumilaok at ang aso ay tumahol. Ang kanilang aksyon ay naghudyat ng isang kababalaghan. Ang kababalaghan sa epiko. Dahan-dahang gumalaw ang mga buto at muling nabuhay si Lam-ang. Mas malakas, mas malakas pa kaysa dati. Ang pangyayaring ito ay nagpapakita ng matinding kababalaghan na laganap sa epiko. Ang muling pagkabuhay ni Lam-ang ay nagpapatunay sa kanyang pagiging isang pambihirang bayani. Ito naman ang mga aral at kahalagahan ng epiko. Katapangan at determinasyon. Huwarang ipinakita ni Lam-ang ang pagharap sa bawat hamon at pagsubok sa kanyang buhay. Pananampalataya at pag-asa. Sa kabila ng mga pagsubok, kabilang ang kamatayan, ang pag-asa at pananampalataya ay nanatili. Pagmamahal sa pamilya.
Ang halaga ng ugnayan sa magulang at ang paghahanap sa ama ay nagpapakita ng matinding pagmamahal. At panghuli, kahalagahan sa kultura. Ang epiko ay nagpapakita ng ating pagkakakilanlan, tradisyon, at yaman ng oral na panitikan. Upang masuri natin at lalong mapagnilayan itong ating aralin tungkol sa Biag ni Lam-ang, gawin natin ang mga sumusunod. Ang layunin ng gawaing ito ay palalimin ang iyong pag-unawa sa epiko, maging malikhain at bukas sa pagbabahagi ng iyong ideya. Ano ang katangian ni Lam-ang na gusto mong tularan at bakit? Maglaan ng ilang minuto upang pagnilayan ang tanong na ito. Isulat ang iyong sagot sa iyong kwaderno o sa iyong notebook. Pangkatang gawain naman, pagtalakay sa mga aral na natutunan. Sa iyong grupo, talakayin ang mga pangunahing aral na inyong natutunan mula sa epiko. Maghanda para sa pagbabahagi sa klase. Pagbabahagi ng sariling opinyon. Paano mo maiuugnay ang kwento sa iyong buhay? Ibahagi ang iyong personal na pananaw kung paano nakakaapekto ang mga aral ng Biag ni Lam-ang sa iyong sariling karanasan. Ngayon ay natapos na natin ang pagsusuri sa epikong Biag ni Lam-ang, mula sa kanyang kapanganakan hanggang sa kanyang muling pagkabuhay. Nakita natin ang isang bayani na puno ng tapang, pagmamahal, at pananampalataya. Hindi lamang ito kwento ng pakikipagsapalaran, kundi isang salamin ng ating kultura bilang mga Pilipino. Sana ay mas naunawaan ninyo ang kahalagahan ng epiko sa ating panitikan at naway magsilbing inspirasyon si Lam-ang sa inyong sariling buhay. Nagustuhan ba ninyo ang ating kwento at pagsusuri sa Biag ni Lam-ang? Kung oo ang iyong sagot, huwag mo namang kalimutang i-like ang video na ito. I-comment nyo na rin sa ibaba kung ano ang pinaka nagustuhan ninyo sa kwento ni Lam-ang. I-share mo na rin sa kapwa mo mag-aaral upang makatulong din ito sa kanya. At syempre, mag-subscribe na kayo sa aking channel para sa mas marami pang aralin sa Filipino. I-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos na ia-upload ko. Hanggang sa susunod! Paalam!